Halika na. Ano, may magagawa ba sa motor niya? Palyado raw. Ano yung problema niya?
Baka stator yun.
Eh, bago yun. Eh, di ko mo, kaya mo isang hindi.
Ano sabi?
Kasi kaysa ano, papadrive daw eh.
Papadrive ko na lang. Wala, palyado eh. Eh, kita mo na may akyat nun. <laughs> Walang yan. Nakakapos sa taas sa... Oh. Oo nga eh. <laughs> Ayos lang yan. Experience. Kapag ang cellphone ko nahulog, malas talaga.
Malamig ang tubig dito kaysa sa Blue Lagoon.
Oh?
Hindi ka ba nakapunta ng Blue Lagoon?
Hindi pa. Nasa ano lang. Mura.
Hindi ba kung mura doon?
Malalim din pala to.
Ayan.
Ang lamig! Palyado.
Oo, yun ang ano na natutunan ko. Yung harap. Kasi di ba bumabalik ka mo? Pero mo na alalay sa harap. Pero kung alam mo yung di ba pababa, pababa, kahit yung harap, tuloy mo na.
Ay, sige, bumabaliktad ako eh. Lalim din pala to. Malalim.
Doon, malalim.
Oo nga.
Sa tao.
Tao.
Oo! Ang lamig!
Pero bagay ko yan eh. Pero talaga bagay ko.
Lalim. Malalim. Sarap. Lamig.
Sarap.
Ah!
Gagaling ka na. Eh, seaman ka, di ba? Ano ka lumangoy?
Yung dapat pala sa tubig. Tara na, sayang punta dito.
Sa Sanrio, ano, wala masyadong pasahero na.
Oo.
Kumbaga, ferry lang yung mga ano, siyempre beginner ko eh.
Hindi, at saka kanina pag semplang ko, tinatakbo ko minsan eh. <laughs> Pag laglag ko, takbo ako eh.
Yung minsan, oh, parang ayaw mo na tumayo. Kaya lang yung motor, inisip mo, tumatapon na yung gasolina.
Oo, ang bigat din ng motor eh. Oo, gasolina, natapon nga.
Oh, ganyan ako nung una. Nung unang trail ko, dito nila ako dinala.
Sino kasama mo?
Yung bota. Maano,
Ah, talaga.
maputik yun.
Ano talaga mo motor?
Yan, motor ko.
Ay, malakas na. Kasi,
Tatlong semplang ko.
ito, akin yata anim eh.
Pero hard yung semplang ko.
<laughs> Paano?
Hard talaga pagbagsak ko, hindi.
Basag yung helmet? Hindi naman. Ito kanina tukod ko, yung last na semplang.
Mabuti, meron kang ano.
Oo, puta ka, wala. Ayun o, kita niya oh. <laughs> Puta, eh, ito. Eh, yung dulo na yun kasi nga nawala yung control. Gawa ko nung lock. Dumiretso dun sa bato. Bagsak. Sapul ako dun eh. Napagod na kasi JR eh.
Hindi daw na lang kasi yun.
Pagod eh.
Balik na lang, pero
Oo, kaya nga. Hindi, ano ko na lang yun. Yung Facebook niya, hanapin ko.
may page kasi kami. Ay, may GC kami ng group namin.
Oo. Ay, may sikat pala ako sa <laughs> gawa ka ng ano, ng page o group nyo.
Kasi ito mga to.
Oo!
Meron na.
Meron.
Pasok kita.
Ay di, sikat na sikat ako doon, semplang eh. <laughs>
<laughs> Hindi, para pasok kita.
Ay, di, ako din. Sa rin yung semplang. Bawal-bawal na.
Malalim na ron.
Ano yan?
Lagpas tao.
Ay, hindi ko na inabot, siyempre.
Hindi ako marunong.
Pinili na lang ako. Kaya tulak ka ng pagdating mo doon, tulak mo yung ano. Kung marunong ka, ha?
Hindi ako marunong.
Nakapantalon pa niyan.
Bakit?
Diba? Sabi.
Hindi naman tumatanda.
Ako rin na kalala.
Lagyan mo tubig. Lagyan mo tubig. Ayaw na maligo ah.
Mamaya pa, bago kami
Ay.
Zombie! Tara, 4 yan. Hindi pa rin ko naman ito.
Pero tayo, wala pa rin wala nang problema. Kasi papano pa yun eh, papag-destination pa.
No, pare, mamaya makuha mo.
Tandaan lang yun eh.
Look! Kaya 400 yun.
Ano?
450. Kalma niya kasi pagkano rin.
Relax mo yung XLM niya, no? Sakto, no? Ang ganda ng pagkaano eh.
Yeah.
Okay, race mo na lang.
Iwan nyo na sa kanya, paayos nyo.
Ano ko, dali mo na kay Ian dyan eh.
Hindi na lang nila sa bahay.
Ay, may mekaniko ka.
Oo. Oo. Kasi papalitan pa namin yung stator nun. Lakas sa stator ang overload.
Pare, wala ka bang katiwa-tiwala pag nasa akin yung kape?
Dala mo ba yung gulo?
Malalim ba? Oo.
Ah, dali ko na lang.
Nag-dive na ako eh. Nag-dive na ako.
Ah, dali na.
Babaw, kita dito. Dive ka!
Sige, no?
Ano? Ano lang? Ayan.
Puntahan ko na lang sa inyo.
Ano yun?
Ah, nabenta niyo na yung kita?
Ibalik yung ilalim ko dyan. Wala pa.
Ano sabi ni ano? Ano sabi ni...
Kunin ko na lang yung post ni Janet.
Kahit 7 na nga lang eh.
Sabi may cellphone.
Gagawin ko rin, dami-dami aso.
May picture pa nga eh.
Oo, oh,
Sarap oh.
Walang papel, no?
wala.
Ayun.
Hindi na.
Pwede na.
Gagastos pa ako eh.
Ay, picture mo kami Ian.
Pero kung gusto nila papilan, pwede.
Oo, picture sila. Oo.
Hindi nila gumastos.
Sige, kunin ko na lang yung... Kasi nag-post si Janet, di ba? Kunin ko na lang yung post niya.
Oo.
I-share ko na lang sa page ko.
Ay, putang ina mo, madulas.
Madulas yan, ha?
Dahan-dahan! <laughs> Baka dyan ka masemplang! <laughs>
Ay. Woo! Ano na tayo ilalim?
Malupit dito, second time nyo, oh.
Oh, takbong ubo tayo dito.
Nakakita tumayo para makapag-video ako.
Wala na yung
Iaangkas ka raw nila, di ba?
Yan.
Oo, si ano, para pinatayo niya yung ano, paa.
Pero okay na yung motor mo. Okay yung motor mo.
Palyado.
Palyado talaga. Hirap.
Pero hindi na matigas. Ay, hindi na flat.
Hindi, kapag sa ahon yun, primera, biglang mawawala ng power yun.
Hindi na flat.
Yung akyat.
Kasi nga yung gas.
Oh, yun nga.
Mawawala ng pondo.
Ano yan?
<laughs> Yun ang problema.
Pondo ano?
Kaya mamaya papadrive ko na lang.
Dito kayo tumapat para kuha tayo ng ano.
Sino magdadrive?
Sila, dalawa. Balikan na lang.
Yung mga taga dito.
O kaya, sino may cash dyan, utang ako. <laughs> 500 lang.
Sige, Gcash na lang daw niya pagbaba.
Gcash na lang.
Walang problema. Ito malalim-lalim.
Nagbayad pa ako ng interior eh. <laughs> Labor.
Magkano interior?
150 lang naman.
Pwede na.
Siyempre, labor na.
Pwede pa rin 150.
Oo.
150.
Pare,
Sa
150, 150.
mura pa ako dito.
300. 300.
Oo nga.
Mura na nga.
Oo, di ba?
Hindi, kasi luma naman. Second hand. Galing sa motor yun.
Hey, ito yung cellphone mo.
Dito.
Alam ko na, hindi na mapapicture sana kami.
Hindi waterproof yung cellphone ko.
Sa Marco, si ano? Uy, papicture naman kami.
Naka-video nga yun eh. <laughs>
Voyager!
Boyer, picture.
Yung waterproof yung cellphone ko, eh, pinaba ko rito. Voyager!
Hindi mo na yung cellphone mo, baka malaglag yun ha.
Hindi, nandun sa ano.
<laughs> Daming tattoo. Ganda ng tattoo, no?
Eh, kung ba naman ako lulong. <laughs>
<laughs> Hindi, kahit na.
Hindi sa kulungan to.
Maganda yung tattoo niya, oh.
Ha?
Hindi sa kulungan.
Ah, hindi ba sa kulungan yan?
Oh.
<laughs> Kala ko sa kulungan eh.
BBM.
Go!
1, 2,
<laughs> Two joint!
2 joints.
<laughs> Two joint.
3.
Two joint, two joint. Pangutang mo. Pang ano yan? Pang-adik yan.
Si ano?
Pacquiao, Pacquiao.
<laughs> Pacquiao.
Tujong-tujong ka dyan. Anong tujong?
Two joint.
Tujong yan eh.
Tujo.
Tujong-tujong ka dyan. Mga adik yan, tujong na yan.
Pang-adik yan, sabi ko. Tawa ko, gago si Pacquiao eh.
Hindi sinabi. Ay, usapan natin kasi ng 31.
Tawa ko kay Pacquiao talaga eh. Kuya JR, hindi naman
Oh, dapat 24.
Oo.
malamig eh. Kung malamig.
31, after Holy Week.
Hindi malamig pag bumapat ka.
Oo, oh, andito na kami oh.
Tuesday tayo, Tuesday, Moto.
Oo. Oh, tema.
May ano ba kayo? Panghila? <laughs>
Meron. Lakas-lakas ng adventure nun eh.
May hit, may hit.
Meron.
LC200 gagamitin yun eh.
Ay, puta, lupit. Ay, saan ba tayo yun?
Ito ka ba? Eh!
Bukas?
Ah, ano pangalan mo ulit?
Blue Lagoon. RB.
RB, isipin mo na lang, LC200 pang ganito niya lang.
Lupit yun.
Gano'ng kayaman yan?
Oo.
Huwag ka maniwala dyan.
Oh, kita mo, eh, sinasabi ko sa'yo eh.
LC, 5 million eh.
Hindi, huwag ka maniwala dyan.
Oo. Tapos, yung sa kanya, nakaset up pa. Tignan mo, kompleto.
Gano'n katagal?
Wala.
May freezer.
Kaya nga, kaya natuto mag-trail yan. Walang kasama mag-trail.
Oras?
Binilihan niya ng apat na ruby. O, sige, samahan niyo ako mag-trail.
Oras lang ah.
Diba?
Ah, yun pala yun.
Oo, oh, yung kumpare ko.
Di pa 4x4.
Yun pala yun.
<laughs> Simple lang yun eh.
Maniwala ka dyan.
Tignan mo, naliligo, nakaalahas.
Ay.
Walang pakialam niya kahit mawala. O, oh, kita mo.
Malupit.
Ayop ka maniwala yan.
Pag nawala yan, para mapalitan.
Loading na pala to.
Hindi, huwag ka maniwala dyan.
Oo.
Hiniram ko na kay Ian to eh.
Mag-asawa na kayo sa motor niyo ha.
Loko-loko talaga ito eh.
Oh, iniram niya lang din yun. Yung pinahiram niya mo lang.
Oo, oh, ayan oh.
Hindi, gago, hindi akin yun.
Kay Ian to eh.
Yan si Boyer, ha? Bata niya sa loob.
Bata niya.
Oo. <laughs> Kaya nga yun napunta ro para lang tumakbo ang koleksyon eh.
Koleksyon.
Oo. Yan talaga.
Puro kakalokohan pa ako, maniwala ka. Ayop ka. Ikaw ang idol namin.
Will! Ah!
Simple-simple lang yan.
Tawa na yata yung sinila to eh.
JR.
JR eh. Ayun kasi yun.
LC gamit. Oh, di ba?
Ikaw ang idol namin.
Puta na, pinanggagasgasan lang yung LC.
Ah, Daryl! Che!
LC80.
Thank you kanina.
200.
LC 200 ka naman ah.
Oh, ito na, wala.
Hindi ako pinabayaan. <laughs> JR din.
Ano ba araw ngayon?
Ayan, plastic mo yan.
Thursday, Friday?
Pwede.
Ah, Wednesday pa!
Mo, iuwi mo.
Nagawa ni pare ko sa'yo.
Mamaya angkas na lang ako sa kanila.
Alin?
Yung LC2.
Ron? Ano, sabi yun.
Oo.
Ay, LC2, LC80. May mga nag ano, sa price ko.
Hindi ulam oh.
LC80 yung kamukha ba ni ano yun? Ni Toto Lakapon?
Ulam.
Oo, meron na.
Magandang manok yan oh.
Kaya yung ano, yung tatay.
Native.
Babae siguro sa Ha?
Maganda pa yun. Mahal pa yun.
Babae sa taas. Sa babae ganyan.
May? Ah, meron yan.
Ano kay John Paul?
Wala pa niya.
Magkano kinikita? Ito, si Angulo eh.
Ay, oo, meron.
Magkano kinikita nung pinakakabit mo na yung automatic na Isang truck sa dump truck.
Eh, baka kasi lagi lang sa'yo niyan eh. Kasi Ayun,
Mga magkano? Di ba ikaw kumukuleksyon yun?
Ah.
Oh. Mga magkano naman yung kada buwan?
ito, dahil ito yung mga ganitong ano, hindi ganun kainit, ang masakit sa
Yeah.
Kaya mo ng 150.
balat ba?
Oo.
Yung pag sa Manila, o nung
100, 150, 180.
Hindi, 100.
nakaraan sa La Union kami, ang init!
No, sa BRT, magaganda rin.
Hindi, hindi. Net income.
BRT, no? Bulacan, no?
Wala nang driver, wala nang...
Yung pa nga ako nakagala dun eh. Ayos ba doon? Pero yung
Motor rin din natin.
Net income na lang.
Huwag na
<laughs>
Hindi kasama ang maintenance.
tayo ng truck yan, huwag natin sampa. Diretso.
Oo.
Pero krudo, pero
Kumuha na natin. Pag ano pare, pag okay, sila ko lang ako.
Ay, akin, kukunin ko nga dapat ngayon
eh, mahirap kasi
Hindi ko
yung truck, yung motor na yan.
papasok eh, di ba?
Kaya pang barbecue ko na lang yan.
Hindi ko lang paglabas. Kaya kasi yung kontrata ko dito sa atin.
Pabalik ka na.
<laughs> Ito muna.
Kasi naman, papunta ka pala, hindi ko paglabas, di ba ta?
Hindi mo pa ayos ba sila?
Wala kang pera.
Hindi, doon muna sa mekaniko ko, hindi sa ito.
<laughs> Nanghiram nga kami para ma-full payment lang namin yung dump truck.
Kasi mag-usap na kami.
O, full payment na.
Bago karburador niyan,
Ito kasi daw eh.
Ah.
125.
Okay lang.
Set na set ng pang
Full payment na.
Basta yung 100, 150, tansya mo.
Sabi nga niya, huwag ka na mag-trail, imotard mo na lang yan.
May matitira sa'yo yun.
<laughs>
Yung akin mo, pagka nakabili ko ng rim set,
Eh, magkano binibigay sa'yo yung ano mo?
Oo, yun nga. Magkano kaya rim set nun?
Yung isang truck sa'yo, magkano pinaka ano mo?
ipapamotard ko sa stock.
Gusto ko nga rin motard na lang
Ang cut ko ron,
Oo.
yun eh.
15.
Hindi ko na iti-trail.
Pwede na.
Sablay eh.
Hindi, maglalagay ka rin ng gulong pang trail.
15 pesos per cubic. Ah, pwede na.
Oo, yun nga.
Hindi, magkano kada kabuuan
Palit-palit.
Para gulong isang buo na
ng isang
So,
papalitan.
sa ilang kilometer truck ba?
ilang sabihin 20, Oo.
Yun nga eh. <laughs> Saka na lang siguro makapal.
So sa isang biyahe niya, 1 300.
Kasi ang bilis mausog sa ano eh,
Oo. Ah. So sa
Oo,
sa
isang araw,
semento.
semento.
mga 3,000.
Ang income sa kanya.
Ganun yung nangyari dyan, damo, ganun. Oy, plastic mo yan, ha?
3,000. Eh, sa isang buwan, hindi siya umabot kasi ng isang buwan eh.
Tapos nawawala yung traffic ko. Grabe.
Bakit?
Kaya di ba kanina ayaw ko na kumilos?
Dahil umiyak nga
Oo, nakakawala pagod
Hirap na hirap ako eh.
yung sa payment.
talaga maligo rin.
Ah, huminto siya.
Parang mahirap ako sa init kanina eh.
Oo, kinulang siya ng pondo, hindi na lang ako ng ano.
Di ba may biyak pa?
Sabi ko, walang pang pang-aabono yan.
Pero sakto uwi natin ito. Hindi na ganun kainit.
Aasa tayo sa koleksyon eh.
Oo, hindi na. Oo, magpapadrive na lang ako eh.
Ah. Gano'n ba katagal?
<laughs> Angkas na lang ako.
Kaso ayoko abutin ng dilim.
<laughs> Oo.
Buwan.
Malabo mata ko sa gabi.
Ah, okay. Labo.
Oo.
Anong pwede yung mga
Pa-laser mo na. Pa-laser mo na.
Okay pa yan, kahit pa yan.
dump truck na mga Isuzu?
Lublob ka na dito.
Paano
Sila nga modelo.
Ha?
China.
Ay, ito.
Howo. Howo siya.
Sumabit na nga doon. Hindi ako nasugatan sa trail.
Bawak siguro sa talahib.
Doon sa sanga.
Ilang cubic meter na dump truck na 10 wheeler na Howo ang kailangan mo?
Nadulas ako. Pag ganun ako, ay sabi ko, malas.
Isang klase lang naman yun eh.
Ang dugo kanina, wala na.
Kaya nga, 20.
Ah, 20.
Stock yun, walang dagdag yun.
Kaya angkas na lang.
Wala.
Kaya nawawala ng power talaga.
Yung dump box yun, stock yun.
Ah.
Basta 20 cubic meter na Howo.
Bitin.
Ah.
Kahit yung 70, may
Pagka primera mo, wala. Tumba ka na.
Oo, kahit ganon.
270 na ano, kaya.
Oo.
Sa akin, pag pao, pag sinigunda ako, hirap na hirap ako.
Yan, ako.
Kaya kumambyo eh.
Ngayon, sabi mo sa akin,
Kaya kanina ganun ako eh.
Pag yan.
Dikit ako ng dikit kasi paakyat eh.
300 isang biyahe? Magkano ba ang isang biyahe 20, di
Yung kaya ito, isang bagong bago ito. Yung
Oo.
100.
May gasgas pa yung lalim.
Kaya ayaw sa tuwatak siguro yun.
Uy, nga!
Oh.
Di isang biyahe niya, nasa 2,000.
<laughs> Ano ang Facebook mo? Add kita mamaya.
Oh.
<laughs>
Nasa GC rin yata eh.
20 cubic. 2,000. Kakaltasan mo ng 300.
Oh, wala pa ako sa GC eh.
Ah.
5,700.
Wala pa akong GC.
Sakto na
Ano ito?
15.
Ano?
85 degrees lang.
Ang lamig.
Hindi, dumaan pa nila isang Amerika eh.
Hindi, limango.
Dumaan pa siya sa isang ahente, ang binigay niya lang sa kanya 75.
May mga lasa
May mga dapat doon sa paisa.
Oo.
Lalagyan nila ng kaltas.
Ganun. May alimango rito.
Konti na
Laki naman.
Maliliit lang naman.
lang siya, parang yung ano na lang siya.
Eh baka nga lason pa yung limango na yun eh.
Pero
Yun nga eh.
Pero hindi
<laughs> May lason kasi ang limango, maliliit.
Yung iba, oo, hindi ko alam kung ilan yun, ano.
1 kilometers lang naman eh. Lason yun.
Pero parang hindi, may panghuli eh.
Eh, siyempre, di ba, yung sinasabi mo, ay sabog lang din yun. Yun lang naman ang ano eh.
Ano yung nakalagay dyan?
Pero yung magandang klase, hindi ganun masabugan.
Basahin mo nga, Masale.
Gano'ng katagal kontrata mo doon?
Dito, Panahon
Yung
Ah, yun ba yun?
Duluwa required
1 year.
Ah, okay.
1 year.
Barangay Puray.
Nakaano na nga eh, Kila John Paul
May translate na ba?
Ano tayo?
yun, kontrata yun.
Oo.
Hindi ko bibigyan ng kontrata.
Ito ay bahagi ng lupang
Wow, kasi sinibo.
Bakit kay John Paul ba yun?
katutubo at lupang sagrado ng mga
Hindi, yung ano daw yung kay Mayor na ano.
Oo.
Dumagas.
katutubong Dumagat at
Pero sino may-ari ng papasok ako?
Iba pa, iba pa.
Talo.
Dito rin.
PNI.
Imaw.
Sa amin kasama ang
Ah, pura.
Pero yung sa'yo,
lugar
At alam natin yung ano, yung
Oh, yung truck namin ngayon, kala Mayor bumabiyahe.
oo. Pero yung pagpapasukan mo, hindi pa sa'yo.
history.
Kay PNI.
Sabi mo nga sa gitna.
Isa sa matatag yan,
Matanging ang
Oo.
Dumagat pala.
ito sa paglutong ng ito sa Panama Lopez
Yung baka lang dito.
Pwede na rin pare.
Linaw.
Ibalik ka naman ng mga kasiwa nun, hindi na
Ikaw ba mangangasiwa?
Pero para dalawa operator mo.
Ikaw ang babantay, ikaw na mag-aano dito.
Ako din lang dito eh. Pwede naman.
Hey!
Kumbaga, truck mo na lang dito.
Basta wala na akong mabibigay sa'yo.
Hey!
Kung walang hulugan yung truck, wala na. Siyempre, kita na lang yung kukunin natin eh.
Eh, oo, hindi. Wala hulugan, oo.
Problema ko yung hulog eh. Kaya ang problema ko lang, yung sinasabi nga, sa 300 na sinasabi mo
Patay mo, patay mo.
Yun na yung sa ano nga.
kung service ko, wala na kami bibigay sa'yo.
Ayun yung ano ko.
Tama na yan!
Basta ikaw na bahala mag-alaga nun.
Anong ginagawa? Hindi naligo? Kumakain pa rin?
Ito naman yung ano eh.
Ah, tumatay. Akala ko kumakain.
Pwede, no?
Subukan mo.
Oo, hanap nga ako ng isang truck.
Kinakain ko. Wala akong gana.
Sa pag ano ko, pagbalik ko sa, pag may hintay, pag-aaral ako ng
Kinakain ko sa aso eh.
Gago, ano kaya pala mapatay
pag-aaral ko sa Panginoon. Bigyan ako ng magandang truck.
Nag-iisip ako mamaya eh. Habang nagmumotor eh.
Yung pakandito ko, kailangan. Basta 20 cubic meter, ha.
Mga...
20 cubic ng brand new. Yung brand new.
Ah.
Second hand lang ito.
Para...
Kasi mga truck ko nga, second hand, puno lahat eh.